Naipamahagi na ng lokal na pamahalaan ng Angadanan ang eight hundred four relief containers sa mga pamilyang apektado ng Bagyong Pepito. Ang naturang relief packs ay nagmula sa Quick Response Fund ng Angadanan kung saan pinangunahan ni Municipal Mayor Joel Mathea Panganiban ang pamamahagi kasama ang iba pang opisyales ng munisipalidad. Kabilang naman sa nabigyan ay ang three hundred nineteen family heads sa Barangay Salay, two hundred eleven family heads sa Barangay Mabuhay at two hundred seventy-four family heads sa Barangay Allangigan. Bawat benepisyaryo ay nakatanggap ng three point seven five kilos or three point seven five kilos ng bigas, anim na iba't ibang delata, anim na packs ng noodles, ten twin packs ng kape at five packs ng biscuit. Kaugnay nito, patuloy naman ang isinasagawang or isasagawang pamamahagi ng L G U Angadanan sa mga apektadong pamilya sa kanilang nasas- nasasakupan.